Dilim pa. Mas maaga to kaysa sa Batangas namin. Pero EcoSport din na namin sa kapatid ko kasi R F I D to eh. Expressway kami dito kami sa ano, Subic, Malawaan Park. Pero may ano na, may nagsiset up na ron, dami na. Ito, Malawaan Fishing Area. Nakita ko to kay ano, Idol Jefferson Alcasid. Shout out sa'yo, Shongs. Yan. Sana may mahuli kami. Kakapanood ko ng reels niya, dito namin nakita. Dito kami pumunta. Set up lang kami. Meron na rin mga nagsiset up. May bumabato na nga eh. Haba to. May isang kilometrong fishing eh, ano to, fishing spot. Yan o, five thirty na, dilim pa rin. Pero eight pa lang kami dito. Meron isa sa tulay, tapos dalawa dito. Ito, taga Bulacan pa si kuya. Oh. Kahit isang oras, titira yan. Sayang na yung patay na oras. Tapos dito, jig. Isa sa Biki. Yun doon, kapatid ko, popper kanina. Ngayon, ano, amino ata siya. Ako naman soft lure, so iba-iba. Dilim pa eh. Hirap mag-retrieve. Medyo sumasabit dito pag di makita eh. Ah, sumakit pa yung braso ko. Ayun, lumiliwanag na. Haba ng rod nila dito. Magupit yan. fifteen feet ata to, thirteen feet. Wala pa rin nahuli. Dami na namin dito, fifteen na ata. Oh, meron pa dun oh. Yun oh, meron dun. Tayo natin yung latigo nito. Ganda tumunog nito. Oh. <laughs> Lakas eh. Si Idol may nahuli.
Asan?
Talakitok.
Saan?
Oo, talak.
Ayun oh. Talakitok.
Kanina pa yan eh.
Oo, kadali.
Kanina pa.
Yun na.
Babato niya lang ulit.
Kahagis ko lang.
Gaganahan na.
Ganda ng tama, oh.
Ano yung hair clip tay?
Ilalim, hindi.
Hair clip.
Hindi. Taga, tambag.
Ipon.
Ah, hipon.
Ipon niya na, boy.
Tambag, oh, buhay.
Ayos ah. Wait and bait. Wait and bait pa din talaga oh. Dito siya nakadali oh.
May mga ano.
Swerte talaga to.
Swerte talaga dito.
Rod na yan. Nakaraan, yan din yung nakuli lapu-lapo na tay.
Kadali na naman si tatay, pangalawa agad oh. Parang wala pa limang minuto. Sasalukin. Salukin dun oh.
Ito, banda rito.
Grabe daw humila eh.
Ayan.
Ayan, yan, yan, yan.
Ayan na. Ingat ka lang.
Ayun oh. Namumuti, namumuti.
Ito.
Tapang oh.
Ayan.
Ay!
Ay, nakawala.
Ba?
Ito.
Wala, wala.
Pasok na pasok sa bibig yung ano eh. Pasok na pasok eh. Ayun oh. Wow, maganda, magandang size.
Gandang size.
Good size. Tingin, tingin.
Sabi mo sa ulo.
Oh, ayos oh. Yan oh, talakitok.
Good size.
Di ba ano rin po yan? Trevally din tawag nila dyan?
Oo.
Ah.
Sabi sa'yo, sa harap eh.
Yun. Yun ang nakalimutan namin, pain. <laughs> Nakalimutan namin magdala ng hipon. eight thirty na umaga, ang dami ng tao. Ang dami dun. Dami na. Meron pa tayo ano, Chinese. Yan dalawa, Chinese yan. Yan dito. Meron pa dito dalawa. Meron pa doon dalawa. Wala pa rin kaming huli. Pero si tatay nakalima na. Wait and bait pala da. Nakakalimutan naman namin pain. Bakit ganun? Ito huli check. Oh, ang dami ng tatay. Ito laki oh. Lapis. Tapos may mga, ewan ko na isda ito.
Oo.
Ang dami na.
Pargo.
Eh kadarating lang nito eh no. <laughs> Kanina pa kami alas kwatro dito.
Ano, ganun ba?
<laughs> Oh, batuan sila oh. May kawan eh. Eh, batuan mo idol. Oo. Yun. Di yata umabot. Ang layo eh. Nandun bando oh. Kawan. Walang araw. Ang ganda ngayon. Meron pa dun oh. Dale, dale. Negative, negatives. Walay. Tagal niya na-retrieve. Na ano ako eh, naka-bait and wait ako. Hair clip. Hair clip gaming dito. Okay, bato mo tayo. All clear. Sige, bira. Yun, uh. Umahagupit. Sabi niya, mayroon siya nahuli. Nakawala lang daw dito. Wala. Layo ng kawan. Naasar lang tayo ng kawan ah. So, ito yung parking dito sa Malawaan. Libre naman dyan, dami rin. Tapos meron sila nilagay na parang tent dito. Dito, yung tulay. Ah, may mga nakapwesto rin.
Okay rin dito kahit tanghali, pwede malamig. Pwede kang may silong dun, marami din dun. Wala. Mukhang wala kami huli rito. Ibang setup kailangan dito. Puro mga pinupuntahan na, puro mga ibang setup eh. Yung mga tututunan tuloy namin. Doon kami nakapark, oh, yun yung blue. Wala naman naningil sa amin. Pero sabi nila may bayad one hundred twelve per rod. Yung mga nagpapahinga, nag-aantay ng kawan yung mga yan, babatuan nila. Mga fifteen footer o twelve to fifteen foot yung gamit nilang rod. Eh yung dala ko lang nine point seven. Subic. Eh yung destroyer. Oh. Destroyer ba yan or ewan ko nung barko yan. Suko na. Uy, may huli. May huli ata si Idol. Dali, dali! Nahuli siya. May nahuli. <laughs> Baby Kitok. Ay, nadali. Ay, may nadali oh. <laughs> Tatay tahimik, solo flight lang si Idol. <laughs> Nakadali pa. Bait yan eh. Binigyan ako ng hipon yan. Live hipon. Salamat, Chongs. Yan, soft lure naman doon. Dito lang tayo. So, uy, mukhang may gumagalaw. Gumagalaw, huli. Huli, tay! Dali! Ito na naman siya, oh. Mukhang may nadali na naman siya. Kasampu na ata ito eh. Veterans. Ayan, oh. Nahuli. Meron, meron. Parang may kumagat. Bait and wait to. Yun, oh. May pumilipad dun. Ah, wala. Wala pala. Excited lang tayo. Lumipat kami dito sa ano. Ito daw yung una or original na Malawaan Park. Magkatabi lang naman to eh. Pero malilim dito. Marami din namimingwit dito. Pero mas marami sa kabila. As dito may C R dyan. five pesos. May ice cream. Yeah ba. May parking. Yan. Daming parking. Ito kami nakapark. Kaso ano, puro may parking, may ice cream, may C R, wala kaming huli. <laughs> Mali yung rod namin eh, palusot na naman. Tama naman rod ni Manong oh. Haba. Oh. Long haba. Sa amin ang liit eh. Ganyan ang gaming dito. Mga surf rod gamit. twelve feet pataas. Yun, binato. Pwede rin pala dito. Dali. Wala. Kadali si Idol. Ito yung kanina. Oh. Makita natin bumato. Mukhang malaki. Yun oh. Malaki. Ayun, lumulutang. Lumulutang, lumulutang.
Lakas. Grabe. Ang laban niya eh, no? Laki siguro yan, no? Ang lakas eh.
Yung mga tayo. Yung malaki to. Ayun lang, kantil.
Medyo malaki.
Sabit.
Mabit.
Ayun, natanggal.
Tanggal. Mabit ata. Ayun na, ayun na.
Sabit.
Mabit, sinabit. Mautak yung mga isda rito eh. Sinasabit eh. Yan, yung pata.
Kantil pre, sabit ako.
Sinabit.
Kantil sa, sa uh, nasabit sa kantil. Ayun, tanggal. Tanggal, tanggal.
Tanggal. Yan na, yan na, yan na. Ayun na oh. Mamumuti na. Laki nga. Mga ilang kilo yan? Apat. Dalawa, tatlo. Yun.
Baka hinihinga ng mga kasama.
Kanina. Oo, kanina pa yan eh.
Mababawasan tayo.
Ayun oh. Huwag kayo dito, huwag kayo dito. Nadali ako. Parang ganun eh. No? Ayun oh. Ayun oh, ang laki nga. G T, G T, G T na ba yan?
Uy, sarap yan.
G T na. Yun oh, kuba daw yun oh. Ang laki oh. Kuha ni Idol oh. Siya yung kaninang bumato oh. Ayan. Talunin na yan, Idol. <laughs> Baka makawala pa. Ayun, nilundag na nga. Nilundag na. Sa kawan yun eh. Grabe, mas malaki pala dito. Mas malaki dito. Ang tagal namin dun. Kalahating araw kami nandun. Ito, mas malaki. Yun oh.
Sariwa.
Grabe oh. Oh. Ang laki niya no. Malaki pa sa palad no. Nadali, binatuhan nila yung kawan kanina. Kukwentuhan tayo eh no. Laki oh. Kagat na kagat. Hindi siya foul hook. Kagat na kagat. Nanalo. Dito lang yan sa ano, Subic Bay, Malawaan. Ah, parang ganyan na lang nangyayari. Puro video na lang kami. Wala kami nahuhuli. Parang ganun na lang. Pansin ko lahat na na-upload ko eh.
Hanggang tingin na lang tayo.
Ayun oh. Oh, dinakma na oh. Ayan oh, nakahuli din si uh, Idol oh.
Maliit lang.
Maliit ba yan? Malaki na yan. So yun, nakauwi na kami. Hindi ko na lang nagawa ng paalam vid dun sa site kasi pagod na pagod na kami. Ito. Ito yung nahuli namin.
Ayan, nakatatlo kaming yelo. <laughs> Dami nilang huli, sila lang nakahuli, kami wala. <laughs> Mali nga kasi yung rod namin. Dapat pala mahaba, sobrang haba na, mga twelve to fifteen feet. Tapos ano, ah, hair clip gaming. Ang liliit kasi ito, dala pa nga namin pan-jig namin dito. Deep sea jig. So yun lang, Malawaan Park. Dapat ready pala doon, hair clip gaming. Yung mga iba doon naka metal jig, wala din eh. Hindi rin nakadali. Yung bait and wait yun, nakadali. O siya, ayun muna, tulog na ako.